Dahil tag-ulan nga ho pala ngayon, kabuwanan naman ho ngayon ng tagsibol ng labong. Nagluto nga ho pala ako na rin ginataan labong at ari nga lang ho ang masarap sa luto dini. Bumili nga ho pala ako ng labong sa aking katrabaho, dalawang balot nga ho pala yung binili ko. Ang isang balot nga ho pala ay 20 pesos. Dalawa na nga ho pala yung binili ko para nga ho pag hindi naubos, ay iinit ko na lang ho bukas, tapos babaunin ko nga ho pala pagpasok sa trabaho. Nagbili din nga ho pala ako dyan ng mga sangkap na aking gagamitin, aring niyog, sibuyas, bawang, siling green, siling mahalang at luya. Tapos ho, yung Lucky 7 naman ho ay ambag ho ng aking katrabaho para daw ho pag nagdala ko ng ulam ay kahati ko na nga ho pala siya sa ulam. Matanong ko nga ho pala sa inyo mga kalinggit, paano nga ho pala kayo magluto ng ginataan labong? Ako nga ho pala ay ganito. Bago ko nga ho pala lutuin na rin labong, akin muna nga ho palang pakukuluan. Habang nagpapakulo nga ho pala ako ng labong, ay magagayat naman ho ako dyan ng mga sangkap na aking gagamitin. Ginayat ko na nga ho pala dyan ng sibuyas, sinunod ko naman ho yung bawang, pagkatapos ari naman ho luya, at nagayat din nga ho pala ako dyan ng siling mahalang at masarap naman ho sa ating lulutuin kapag medyo mahalang-halang. Ari na nga ho pala yung aking pinakuloang labong, akin muna nga ho palang pipigaan para ho mawala yung tubig. Sinunod ko naman ho rin paggagata ng niyog. Pagkatapos, nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali at maglalagay na nga ho pala ako dyan ng mantika. Kapag nga ho pala ako'y nagluluto ng ginataang labong, akin muna nga ho palang ginigisa yung mga sibuyas, bawang, siling mahalang, luya para ho mabango-bango at lasang-lasa ho sa ating gulay. Ilalagay na ho natin dyan yung gata. Unang gata nga lang ho pala dyan yung ginawa ko. Tapos maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa ng asin, umami, paminta. Kapag nakulo na nga ho pala yung gata, ilalagay na ho natin aring labong. Pagkatapos, halu-haluin lang ho natin. At pag nakulo na nga ho pala ulit, lalagay na ho natin aring sardinas. Tapos, halu-haluin lang ho natin. At isusunod ko naman hong inilagay dyan aring siling green. Tapos, maglalagay din ho ako dyan ng kaunting suka para ho balanse yung lasa. Tapos, halu-haluin lang ho natin at makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating ginataang gulay na labong. Dahil luto na nga ho pala ring ating gulay, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Habang hinahango ko nga pala din sa kawali, abay amoy pa lang ay nakakagutom na. Kayo ga ho mga kalinggit, pag ganito ho yung ulam nyo, kayo ga ho makakapag-diet pa. Aba ako hindi na, talaga mapaparami ang kain ko. Kapag ganito nga ho pala yung ulam natin, abay wari ko'y makakaubos ho ito ng isang kalderong kanin. Tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng bahaw. Ay kung wala, di yung mainit. Ay paano ho, hanggang dito na lang yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bye-bye!